Inaresto sa Davao City ang mag-asawang tulak umano ng droga. Arestado rin sa parehong lungsod ang isang lalaking gumamit umano ng pekeng pera sa isang tindahan. Makibalita tayo kay Jan Bautista ng G M A Davao.
Ipinaaresto ng tindera sa isang tindahan sa Ecoland Davao City si Erano Milano. Ayon sa tindera, nagpapabarya ng tatlong one hundred peso bill si Milano. Bago pa ito mabaryahan ng tindera, napansin niyang pare-pareho ang serial numbers ng mga naturang perang papel.
Itingala tong katong napakambyuan nga pagtanaw siya sa tulo ka ka one hundred, pareho tanan og serial number, so ito siya nitawag og kuan sa tuang kapulisan.
Mabilis namang nakaresponde ang mga pulis at nasukol si Milano. Nang inspeksyonin ang kanyang bag, nakuha roon ang iba pang mga perang papel na nagkakahalagang twenty-two thousand pesos. Ang lahat ng ito napag-alamang mga peke rin pala. Hindi nagbigay ng pahayag ang sospek. Malaki ang paniwala ng pulisya na marami na ang nabiktima nito. Kaya payo ng pulisya.
Kinahanglan jud nga magbantay sila kung naay magpaila-ila nga tao nga magpakambyo o magpatibuok silang kwarta, tan-awon jud nila ang kuan kay mostly karon ni nga mga mga sitwasyon nga kinahanglan og kuan ng kwarta yung mga tao.
Naglunsad naman ng buy-bust operation sa isang paupahang bahay ang Talomo Police Station sa parehong lungsod. Target nila ang magkasintahang Marvin Mansueto at isang alias Princess na mga tulak daw ng shabu. Positibong nabilhan ng asset ng pulisya ang dalawa ng isang pakete ng shabu. Nagturuan pa sila kung kanino ang droga.
Ha? Anong naman na dire? Ha? Ano ni?
Dili man tinuod, ma'am.
Kay nagagam, ha?
Dapat, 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 hindi po kami talaga yan.
John Bautista, Nagbabalita, Pilipinas.